Yon, magandang araw mga idol. Panibagong vlog na naman tayo at nandito ulit tayo sa pispa ng aking ninong. Mangawil ulit tayo ng palo, yung paborito natin, yung masarap gataan bago manguha tayo ng bagungon. Ito, napakarami mga idol. Oh. Yun. May masarap bagu. Ito ang bagungon, tawag sa amin. Oh. Diba? Yun. Hmm. Oh. Idol. Ayos. Mga idol. Ito na. Talagang marami. Tumpok-tumpok talaga sila. Yun yung aking anak oh, nangangawil. Nangangawil siya ng palo. May huli na rin siya. Ito. Yun. Palo. Malaki. Ang dami oh. Yun. Ito, laki pa. Ang dami. Pungog. <laughs> Yun. Yung mga idol, natapos na tayo sa panguha ng bagungon. Ito yung ating nakakuha oh. Yun, di ba? Okay na. Pwede na gataan. Napakasarap niyan mga idol. Sa inyong lugar mga idol, anong tawag sa ganitong sihi? Dito kasi sa amin, sa Mindoro, bagungon ang tawag dito sa amin. Masarap gataan yan.
Good. Laki oh. Diba? Malaki. Fish on. Mga idol oh. Laki, malaki, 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 malaki. Yun oh. Diba? Malaki. Mm. <laughs>
Walang kakain sa
Uy. <laughs> Another fish on mga idol oh. Yeah. Alright. Oh, laking palo yun. <laughs> Yeah. Ito mga idol, masarap ano, prito o kaya pangat sabay gataan. Talagang solve-solve ka. Masipag ka lang sa mga gantong lugar, talagang may pangulam ka na. Fish on mga idol. Ilalagay ulit natin. Uy. <laughs> Oh, di ba? Pag-ilan na ito mga idol, oh. Laki. Yun. May kumain ulit mga idol, may kumain. Kabuhi man, oh. Ulit ay? Ano?
Palo.
Hindi. Ano? Mamsa? Alongtong. At yun mga idol, natapos na po tayo sa pangangawil natin at ano, pangunguha ng bagungon. Ito yung ating nakuhang bagungon, oh. Yan. Ayos mga idol. Bago, ito yung ating pinawil na palo. Meron pa yun dito. Yun. Bago ito pa. Yun yung aking anak na ngawil. Busy busy. At yung ninong ko nag ano, nagsasara na ng pretil dahil nakapasok na yung tubig. Nagpapasok lang kasi kami ng tubig ngayon. So, time check is Alauna y media. So patapos na kami at pauwi na. Marami kang huli tayo? Ha? Parang akin lang naman lahat. <laughs> Yung mga idol, thank you, thank you sa inyong panonood. At magluluto na kami. <laughs> Yon mga idol, pauwi na kami. Medyo napagod sa pangangawil. Aking anak, oh. Si Ninong nandun pa sa ulihan.